Weather Update ng Bayan, maasahan anumang panahon.
Magnitude 8 na lindol, posibleng ma-generate ng Philippine Trench. Pwedeng magsilbing sulyap sa The Big One ng Pilipinas ang epekto ng magnitude 7.2 na lindol sa Taiwan na tumama noong April 3, 2024. Mas matindi pa nga ang inaasahang lakas na aabot sa magnitude 8 o higit pa, ayon sa PHIVOLCS. Bakit nga ba kailangan nating maghanda at malaman ang posibilidad na ito? Disclaimer, hindi intensyon ng video na ito na magpalaganap ng takot, ngunit ito ay para sa dagdag kaalaman at pagpapaalala lamang sa publiko. Sinabi ni Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS Director Teresita Bacolcol na maaaring makaranas ang bansa ng mga lindol na mas malakas kaysa sa magnitude 8. Ayon kay Bacolcol, ang Philippine Archipelago ay talagang sinisiksik sa magkabilang panig ng Eurasian Plate at Philippine Sea Plate, ngunit ang Eurasian Plate ay halos tahimik pa o hindi pa gumagalaw sa kasalukuyan. Ang malakas na paggalaw ay magmumula sa Philippine Sea Plate kung saan tayo ay itinutulak patungo sa hilagang kanluran, sabi ni Bacolcol sa panayam sa kanya ng GMA News. Dagdag pa nito, ang Philippine Trench dito sa Samar ay kayang mag-generate ng napakalakas na magnitude 8.1 at kapag nangyari iyon, pwedeng mag-generate ito ng tsunami na hanggang 10 meters. Para naman sa Manila Trench, pwede siyang mag-generate ng magnitude 8.3 na lindol. Idinagdag pa niya na maaaring tumagal lamang ng 5 minuto bago dumating ang mga unang tsunami wave kasunod ng lindol, kaya mahirap magpadala ng mga tsunami alert sa lalong madaling panahon. Hinimok ni Bacolcol ang mga nakatira sa baybayin na kilalanin ang mga palatandaan ng shake, drop, and roar, kasunod ng malakas na lindol. Ayon sa kanya, kapag may malakas na pagyanig hanggang sa puntong halos hindi ka makagalaw o hindi makatayo, may biglang pagbaba ng lebel ng dagat, at may dumadagundong na tunog na nagmumula sa dagat, kung iyon ang isa sa mga naobserbahan mo, kailangan mo nang lumikas kaagad sa mas mataas na lugar kung ikaw ay nasa isang komunidad malapit sa baybayin. Inilabas ni Bacolcol ang pahayag matapos tumama ang magnitude 7.2 na lindol sa Eastern Taiwan noong Miyerkules, April 3, 2024, na ikinamatay ng 10 katao. Ang Pilipinas ay nasa loob o bahagi ng Pacific Ring of Fire, at paminsan-minsan ay yayanigan tayo ng malalakas na lindol. Ang mga lindol ay mga random na kaganapan at dapat tayong laging maging handa para sa mga geological na panganib na ito. Noong nakaraang Hunyo taong 2023, sinabi ng National Disaster Risk Reduction and Management Council na mahigit 60,000 ang posibleng masawi at 120,000 ang missing people ang inaasahan kung ang 7.2 gitling magnitude na lindol, o ang Big One, ay tatama sa Metro Manila. Palagi tayong manalangin at maging handa, dahil hindi natin alam kung kailan tatama ang mga sakunang ito. Ito po ang weather update ng Bayan, maaasahan anumang panahon.